Basta mga kalapatids, papakain tayo ng mga kalapati natin. Ito yung update natin, hindi tayo makapaglaro ng norte. Puro south na magiging race natin. Kaya dapat nagtitraining na sila ngayon eh. So, ngayon pa lang sila nagmo-molt. Malilate na tayo. So hindi na natin laro ng north. Puro south na magiging race natin. Tapos shoutout sa mga kalapatids natin nagpapagawa ng AI generated graphics. So thank you sa inyo mga kalapatids. Antay-antabay lang. Medyo madami. So kung pagka free time natin, gumagawa tayo. Ito update natin, magpapakain tayo ng mga kalapati natin. Kaya pakita ko sa inyo mga kalapatids, ano nga ba meron tayo dito. Ayan. Racing mix. Ayan. Kalapatids racing mix ang gamit natin sa mga kalapati natin. Tapos meron tayong ito, pink mineral siya powder. Tapos vitamin A D E powder base din. Tapos binibigyan din natin ng grits. Ayan, with redstone. Sama-sama na yan. Bali ano to, mga dinurog na shells ng seashells yan. Tsaka mga redstone. Tapos meron tayo separated na redstone. Sa mga nag-start mag-race, magkalapate, gusto mag-alaga, ito ang source of minerals nila at calcium. Bali, tinutuka-tuka nila yan pagkatapos nila kumain. Nakakatulong dito sa butchi nila, sa guts nila. Yan yung purpose niyan. Tapos ito, vitamin A, D, E. Ito, minerals, para mas maganda ang absorption ng mga vitamins ng kalapati natin. So, nakakatulong tong pink minerals. O, ganun ginagawa natin every Wednesday. Tapos, probiotics. Yan, meron tayong probiotics dito. Yan ang ginagamit natin. Yan, by El Toro Probiotics. Available sa atin to. Meron tayong mga stocks. So, message nyo lang ako. Okay. And every Wednesday, yung ginagawa natin mga kalapatids, or Thursday. Pagka hindi ako nagbigay nito ng Wednesday, apple cider, Monday, Tuesday, Wednesday, tapos Thursday, ito na ginagawa ko. So, ganun yung mga adjustments natin mga kalapatids. Pagka hindi pa sila naka-race, pagka off-season pa, ayan. Basta kahit ano naman patuka, basta malinis. Pero ito kasi yung prepared ko ngayon. Kalapatids Racing Mix. Dahil nagmamold sila, binalik ko muna sila sa ganitong mixture. Gagawin natin, ito, inahalo ko lang to sa tubig. Tapos, minsan, yung vitamin A, D, E, ibabinder nyo sa ano, sa patuka, pwede din yun. Pero ngayon, ihalo ko sila, mi-mixture ko sila dun sa container natin. Ganun gagawin natin. Tara, samahan nyo ako mga kalapatids. Bigyan natin to sa mga kalapati natin. Bali, pag molting, ganyan mga kalapatids, medyo madami ako nagbibigay ng patuka sa kanila pagka nagmo-molt yung mga kalapati natin. Mas ganito lang, pinaghalo-halo ko. Ayan. Isang araw pa to, so magre-refill tayo. Ayan, lagyan ko siya ng okay, grits natin.
Tapos redstone. Ayan. Lalagay ko na lang sa video na to sa comment section, no, sa description kung saan ko nabibili yung mga ganito mga kalapatids. Click nyo na lang yan mga kalapatids. Ayan. Yan ginagawa natin, pinaghahalo-halo lang natin. Mas maganda kung may sariling mga paso, separate para mapipili ng mga kalapati ko rin yung gusto nila. Tapos ito, vitamin A, D, E. Yan. Pag-halo-halo mo lang, mekos-mekos mo lang. Tapos ito mga kalapatids, hinahayaan lang natin to nasa loob ng loft nila. Tapos may takip para hindi nadudumihan. Yan lang. May takip lang silang ganyan. Tutukayin na nila yan. So, nandun lang yan sa loob ng loft, hindi ko inaalis. Nire-refill ako lang ng bago. O, bigyan na natin to mga kalapatids. Ito pa pala, dagdag natin, probiotic. Bigyan natin yan. Isang kutsara lang mga idol. Yan ginagawa natin. Isang kutsara. Halo mo lang. Yan. Isang litro. So tara, magpakain na tayo. Bigay ko sa mga kalapati natin mga kalapatids. Pakain na natin. Tayo. Yan, mga kalapati natin mga kalapatids. Pang norte, yung iba. Pero sa south na sila kakarera. Yan. Hindi tayo makapaglaro ng north. Yan, south na sila lahat. Patok sa inyo, ayan o. Mga kalapatids. Naglaglag sila ng mga balahibo nila sa katawan. Body molting. Napakadami. Dahil yun nga din naging decision ko kasi kung i-raise ko sila tapos nagmo-molt, hindi rin maganda magiging resulta. O, hinayaan ko muna sila mag-body molt ngayon. Ayan, dahil balahibo. Ayan. Nagmo-molt yung mga kalapati natin. Kaya sa tingin ko sakto na to sa south. Ay, ilalaro na natin. Ayan, mga leg nila oh. Nagsisimula sa ulo hanggang sa leeg. Ayan, sa dibdib. Kaya medyo bawas-bawas yung mga balahibo nila. Okay. Tapos yung grits mga kalapatids. Itong grits natin, ito. Iiwanan ko lang yan sa loob ng loft. Ayan, ganyan lang. Iiwanan ko lang siyang ganyan. Ay, hindi ganong mababasa. Ayan lang siya. So, tuka-tukayin na nila yan. Mga kalapati natin.
Painumin natin ng tubig na may probiotics. Ganado kumain, oh. So, sakto lang din yung ginawa natin. Sa south na sila makakalaro. Late din kasi tayo nakapag-breed. So, wrong timing. Kasi meron dito nga 3 months, 4 months. Yung pang winter natin. Na-late ako ng breed. Sakto na, south na. South na tayo lahat. Ito update natin mga kalapatids dito sa mga warriors natin. Panlaro natin. Bali 13 pieces sila na i-raise natin. So 13 out of 14. Yung isa lang ni paring Clinton ang hindi pa nakakabalik. Pero yung grizzle, eto na, yung grizzle niya, tsaka yung checkered. Yan, kay paring Clinton yan. Shoutout kay paring Clinton. Ito, Idol Joel yan. Yung mga ano natin, ito, white top, mga ganyan. Ito, Colin. Kung nakakilala nyo si Colin. Yung mga white flight natin na Beckert. Yan. Tapos may line dito ng Tito Freeway. Ito, mga anak nila Colin yan, tsaka ng kay Tito Freeway. Yung mga checkered white flight natin. Ayan, konti lang. Yan lang yung lalaro natin sa South. So, abang-abang na lang din mga kalapatids. Tingnan natin kung anong magiging resulta ng karera nila. At ito update natin mga kalapatids. Salamat sa sumusuporta, gumagabay. Shoutout sa inyo mga kalapatids. Okay. So, maraming salamat. Ilalagay ko na lang sa description o sa comment section yung mga nilagay natin sa mga kalapati natin, yung mga pinapakain natin. In case na gusto nyo bumili, andyan sa comment section, sa description, nalagay ko na lang. Click nyo na lang mga kalapatids. Meron dyan Shopee, Lazada, ayan. Doon nyo na yung ma-avail. Tsaka sa TikTok meron din. Sa Facebook natin. Ayan. Shoutout sa mga Facebook followers natin. YouTube subscribers, TikTok. Ayan. Mga sumusuporta sa atin, mga kalapatids. At hanggang dito nga lang mga kalapatids yung video natin. Salamat. So ngayon ulit tayo nakapag-video na medyo mababa. Dahil medyo busy din tayo, may baby tayo. So abangan na lang natin ito mga kalapatids yung magiging race result natin. Baka mga months of December siguro or September, October. Magte-training na siguro. Depende sa club. So yun yung mga kalapatids. So salamat. Thank you. Peace out.